Ang ating mundo, sadyang mahiwaga. Maraming mga pangyayari na hindi kailanman ipapaliwanag ng sensya. Ganun din ay hindi lahat ay kayang abutin ng kaalaman at gawa ng tao. Lingid sa ating kaalaman, sa simula pa lamang, tayo ay lubos na biniyayaan ng isang planeta na napakaganda, lubos na kaya-aya sa mata ng lahat. Gaya na lamang ng ating mundo, na punong-puno ng mga luntiang halaman, dahon, kagubatan, at puno na hindi mo mabibilang sa sobrang dami, na ang layunin ng mga nilikhang ito ay upang magbigay ng kulay at buhay sa paligid at sanmang sulok ng mundo. Berde o luntian, nakakawiling pagmasdan noon hanggang ngayon ang kabundukan, kaburulan na hitik sa mga punong nagbibigay lilim sa buong kalupaan. Masarap sa mata na makita ang mga nagbeberdihang mga puno, halaman at bulaklak sa paligid. Ngunit hindi lamang mga tao ang nakakapansin ng kagandahang ito. Ganon din ang iba't ibang uri ng hayop na noon pa man ay masayang naninirahan sa mga lugar na gaya nito. Iba't ibang uri ng nilalang na nilikha, mapalupa man, karagatan, maging sa himpapawid. Ang makitang kung paanong nagiging masaya at naglalaro ang iba't ibang uri ng hayop na nakatira doon na may buhay ay lubos-lubos na kasiyahan para sa ating lumikha, walang iba kundi ang Diyos. Na ang makita ang kanyang mga gawa na masayang naninirahan, punong-puno ng kapayapaan at likas na kagandahan. Ngunit sa bilis ng pag-usad ng ating sibilisasyon at modernong panahon, madami tayong nakalimutan at una na rito ay ang ating pagkakakilanlan bilang isang tagapamahala ng ating kapaligiran at ng mundong ito. Pangalawa rito ay ang pag-aalaga at tiyakin na may kaayusan ang kaaya-aya nitong anyo na ipinagkatiwala sa atin. Marami ng mga naganap ngayon sa ating kapaligiran na hindi kailanman natin lubos na maiintindihan. Ito na nga ba ang kabayaran sa ating kapabayaan? O isa ito sa senyales na malapit na ang katapusan?